Nakatry na ba kayong manguha ng iba't ibang klase ng mga kinason dito sa dagat namin? At hindi rin basta-basta dahil inabutan kami ng malakas na ulan at hindi pa rin kami nagpatinag, binungkag pa rin namin ang mga bahaw kaya samahan kami. Pero bago ang lahat guys, ito muna yung mga pangyayari. Sinimulan muna natin sa isang magandang umaga. At sa puntong ito, sinama ko nga pala si Ivy para makapag-walking rin siya at makapag-exercise. At ayan na nga, kinuha ko na ang napakamahiwagang trapal natin. At siyempre initsa na natin. Pag itsa natin, nakaabot na tayo dito sa napakagandang dagat natin. At as you can see naman guys, magtatrapal na naman kami dito sa aming dagat dahil napakalakas ng ulan at kapag uminit rin ay mapoprotektahan rin yung ating mga skincare. At as you can see naman guys, dalawa lang pala kami magkasama ni Ivy ngayon dahil masarap talaga mag-date-date ngayon kapag mainit at malakas yung ulan. At sa puntong ito guys, hindi na namin napunggan yung trapal at talagang nabuklat na namin. At pagkatapos namin binuklat, nagbaktas-baktas na kagad kami dito sa aming hunasan at nadaanan namin dito yung tayom na napakasarap naman talaga. At siyempre nanginhas na rin kami ng iba't ibang klase ng kinason at nadaanan pa nga namin dito si nanay na talagang nangunguha ng mga lantaka. At siyempre dahil may mga lantaka na baji, bibilihin na natin yan at papalitin natin yan dahil napakasarap niyan kilawin. At kung nakikita nyo naman guys, talagang tuwang-tuwa kami dahil hindi na kami masiruhan sa aming mga panudan. Dito guys, mga lantaka baji lang pala yung makilaw dyan dahil napakaharas naman yung lantaka na talagang laki at napakalisod talaga yan kilawin. At sa puntong ito guys, medyo marami-rami na nga yung makinason na nakuha namin at medyo may nakita pa akong tayom dito na puti. Naku, pag natinikan yan, napakasarap naman talaga. At siyempre nakaambit na rin kami ng mga pata dyan, nakikilawin ko na rin yan. At si Ivy, dahil bawal kumilaw, ako lang yung magkikilaw dyan. At nag-utod-utod lang ako ng budget sa akin. At as you can see naman guys, napakadimalas talaga namin ngayon dahil inabutan kami ng napakalakas na ulan. Kaya naman medyo natakot kami dahil taob-taob na at talagang pinaspasan na rin namin dahil baka maanod kami dito sa aming dagat. At as you can see naman guys, sobrang napakadimalas talaga namin dahil inabutan pa kami ni Ivy ng ulan dito na napakalakas naman talaga. Pero hindi naman kami dinimalas sa aming mga kinilaw na napakasarap rin naman talaga. At as you can see naman guys, sinukaan ko na kaagad dyan at pinaspasan ko na pagbutang ng asin. At kung makikita niyo yung ulan guys, talagang gumara siya at talagang lumakas pa ng lumakas. Pero hindi kami nagpatinag ni Ivy, medyo napalid ng trapal namin at inandam na nga rin ni Ivy yung payong habang kumakain kami dahil nasa sabuan na yung among kanon. Alam nyo ba guys, dito sa aming dagat medyo nahadlok rin kami kapag tumataob na dahil medyo lumalakas yung hangin. Okay lang sana kung init-init pa dahil hindi kami mahadlok, pero na, hindi ko na pinasaylo yung ating napakasarap na lantaka talaga kahit napakalakas yung ulan. At as you can see naman yung baod guys, talagang lumalakas na, kaya naman si Ivy nahahadlok na, pero ako niliguan ko na lang yan para pagkahuman ko naligo, uuli na rin kami para hindi na kami magtagal dito sa dagat namin. At hanggang dito na lang kami, at kung ganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.